Guys, ayan. Aakyat kami dito sa may papunta ng Karay. So, kailan ba to? Parang one year. One year na ulit ako bago bumalik sa amin. <laughs> Dun sa kubo ko. Babalikan ko yung kubo ko ngayon after one year. Kasi namumunga na daw yung aking mga pineapple doon. <laughs> Ah, pineapple. Kaya titingnan ko ulit after one year. At least, ganun pa rin. Pagod pa rin. Kasama ko nga pala si Mami Lala. And, ayan. Ang viral girl ng Pansol. Update na lang tayo mamaya kasi hingal na mga bakla. <laughs> Nasa daan pa lang, hingal na mga bakla. Tingnan mo, may rayuma na sa likod. So, mamaya na lang, be. At hinihingal talaga. Bakla, ang dami dito sa Ayan, guys. Ang <laughs> santol. Ito ay ano, may nanguha daw kanina, hindi nakuha lahat, kaya pinupulot na lang namin. Kasi hindi naman kami marunong umakyat, ang taas ng puno. Buti na lang may nanguha kanina. Nandito na kami sa aming bahay sa taas. Sige. Ang bahay. Ayun, siya. So, ayan. Madilim na. So, andito na tayo sa aming baler dito sa bundok.
Hagarda Verzosa.
So, andito, meron pala ditong tindahan, <laughs> tindahan daw. Yan yung stock ni Mama. Hindi naman siya nagtitinda, pero stock niya lang ba. Pero mangungupit tayo. Mangungupit ako. Mapupupit natin dito.
Kupitin ko na to. Na kami dun sa bahay namin, pero papunta ko kami dun sa kubo ko. Dun kasi kami magluluto-lutuan. Dun kami magpapahangin. Kaya may dala kaming lutuan. Nagnakaw lang kami ng ingredients dun sa bahay ni Mama. <laughs> Charis. So, parang mamaya na ako mag-video at hindi ako makakatingin sa aking nilalakaran. Baka ako'y mabaldog. <laughs> Madulas. Mamaya na lang mababaldog ako. <laughs> So, mamaya na lang po. Ay, pero wait lang. Eto na. Kuha tayo ng kakainin. Ay, wala tayong dalang pambalat. Pambalat ng pinya. Eto na, oh. Oh. Unang harvest. Kunin na to. Kainin mamaya. Ay, ang dami! Ay, na-excite bigla. Ang dami. Maliliit lang siya, pero masarap siya. For sure ako na masarap siya kasi hinog sa puno. Oh. Aray ko. Aray ko, puta. Aray. Masarap siya kainin pero hindi siya masarap kuhain. Ang tinik. <laughs> Nabaldog. Nabaldog si Bush. Wait lang. <laughs> Wait. Hindi ko na video. <laughs> Nakuha ko na. Nabaldog si Bush. Oh, wait lang. Kukuha akong pambalat. Babalik ako sa bahay. Walang pambalat. Sila, oh. Kapag-harvest na po. Ay! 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 Sarap. Yan guys, kung naaalala nyo, andito na ulit ako sa aking kubo. So, marami kami ditong pinagsamahan. Maraming video.
Ito na yung mga dati ko nilalagay na mga pampa-anti-dulas. So, sa awa ng Diyos, nalilinis naman ni Mama yung kubo ko. Oh, ayan, buhay pa rin siya. <laughs> Natutuwa ako. Buhay pa rin yung kubo ko. <laughs> Guys, nakakatuwa. Buhay pa rin yung kubo ko, guys. Kung tingnan nyo naman, ang tagal-tagal na. <laughs> Welcome sa aking bahay kubo. Matagal ko na itong at least na-maintain pa rin nila mama yung kubo ko dito sa taas. Hindi pa rin siya nasira. Oh. Bongga! <laughs> Natutuwa lang po ako kasi ang tagal ko na ito iniwan. Higit isang taon na. So, buhay pa rin yung aking bahay kubo and <laughs> thank you. Hinog na yung mga saba. Mamaya kunin natin. So, kahit mapagod, madulas yung daan, success. <laughs> Ano? Naluluha-luha ako. Sabi ko sa kubo ko. <laughs> Kasi buhay pa rin ako. Ito na inaani namin pinya. Dito na ako kami sa aking kubo. Ayan. Boss ko naman ang dahon. Magbabalat akong pineapple. Ayan, ang ating Mami Lala ay nagsasaing na. Yun. Yun. Nagsasaing na siya dyan. Then, habang nagsasaing siya, babalat akong pinya. Boss, kumuha ka ng kapirasong dahon at itatakip dun sa ano, sinasaing. Pinya galing sa aking farm. Charit. Ang tapunan ah. Ang tamis na sarap. Hindi siya ganun kalaki pero ang tamis niya.
Ano may kanin dyan? Yung ulam ko na kanin. Sarap.
Yung kumain santol, sa pinya.
<laughs> Halo-halo na kinain natin santol, pinya, saging. Kaya man siya mag-away-away dyan. Bahala mag-away-away. Andito kami sa aming kubo.
Fresh okra.
Kain po. Kita ko ba? Yeah.
Oh, sarap. Perfect. Power cook.
Nag-pray na po si Boss, kaya kain na po tayo.
Kailangan ko ng fresh.
Mainit yung pray ni Boss. Maanghang, sarap. Yung talbos namin, nilagyan namin ng corned beef na may sili. Sarap. Ganito yung mga pagkain dito sa bundok. Kaya kung nag-iinarte ka at ayaw mo ng sardinas, pumunta ka dito, gulay kainin mo.
Sarap. Fresh okra.
Kami, bitbitin mo na yung okra doon ni Papa sa mesa. Hindi namin hanapin ni Papa doon eh.
Magkano ang pagbaba mo falls na ano? Lublob ka na naman. Lublob sa ano, falls.
Punta ba tayong falls?
Kung ayaw mo naman ng sardinas, pinya iulam mo. Yung masarap.
Asin na maraming sili. Sarap.
Pinya. Kanin.
Ito kanin, no?
Pag puro bonding nyo sa inuman, magbanding din kayo sa ganito para naman nare-refresh yung mga utak nyo.
Malayo sa
Sarap sa gulay. Diba? Guys, ay. Tapos na kaming mananghalian. Kaya, ayan, pupunta na kami dito. Kasi pumunta na kami dun sa taniman talaga ng pinya. Kaya nakamahaba ako ng manggas. Tapos may dala-dala rin akong panungkit kasi manunungkit kami ng kung may puso. <laughs> Ay, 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 ay. Ayan na. Tapos manunungkit din kami ng papaya. O, ganito, ganito pag namumundok. So, ayan. Oh. First stop natin, papaya na muna tayo. Or puso. Andito may puso dito. Oh, di ba? Machete. <laughs> Charis. Guys, ganito yung nangyari doon sa aking pinya. Diba na hindi ko naman siya nababantayan. Nandun ako sa resort eh. Kaya yan. Hindi rin siya naabunuhan. Pero marami silang nahinog sa puno. Dito pa tayo. Marami na rin magsipagtubo ang mga ganito, mga damo. Kaya nakakanlungan yung aking pinya. Ay, totoo. Saan ka na? Patay mo muna, doon ka mag-ano, video, doon ka, oh.
Picture. Ang dami ko. Picture mo ko, Bash. Dami talaga bakla ko. Nangunguha na nga dito. Lang sakit sa kamay. Ang dami kong tinik. Oh, stop na. Stop na yan. Tayo na. Pakita mo yung ating papaya. Ganyan kami dito sa papaya. Malalaki, bilog. Yun nga lang, pag natamaan ka sa ulo, putok.
Bukol ka.
Kaya, umilag kayo. Ayan na!
Tandaan mo ha.
Huwag mo iilag yung camera mo, nagalaw.
Woo! Shit!
<laughs> Tinamaan po ang ating videographer.
<laughs> Sumunod naman si Pres.
Apat. Apat na siya, di ba?
Mm.
Ang dami oh.
Ay! Lima! Ayan, tigdadalawa na tayo.
Malaki.
Hinog na kasi yung isa eh. Ayan, dalawang yan, hinog yun isa. Yun, Huwag natin kunin yung hinog.
Yan, yan, yan.
Tsaka na lang natin kunin pagka ano.
Ano na yan, maniba na. Ay, dalawa! Ay, okay na yan.
Bigyan mo pa isa, si Marvin.
Tama. Ang dami na yan, dahil. Hindi natin mahirap magdala.
Okay na?
Habang papunta dito. Hindi ka pwede maging videographer ng vlogger eh. And guys, we are going to pumunta ka dito. Hindi tayo kikita sa ginagawa mo eh. Sorry. Oh, papakita nalabas yung bibig ko. <laughs> Oh, AMPRCB tayo.
Ang taas.
Ay, puta. Ang hirap na ko. Guys, ang hirap manguha ng puso. Dito.
Ito po, pumatak sa akin.
Yan mo.
Kinuha ni Miss Lala Cueva.
Yan po si Bush. Hirap na hirap dumaan. Si Mami Lala.
Let's go!
Pandi-apa ka mapa. Pero ito naman lang sa akin. Oh. Guys, luto na yung saging na nilaga. Ayun na. Ang aming merienda. Hinihingal pa mga bakla. Wait lang. <laughs> Ang galing kami dun sa baba. Doon, sa sagingan doon. Hingal! Woo!
Meron niya siya
Po kami. Ito po yung daan. Ayun na po sila. <laughs> Hirap na hirap. <laughs> Si Bush! Si Bush! <laughs> Oh. Ano yung mga nakuha mo, Bush?
Pinya at papaya.
Pauwi na po ang ano, tatlong Maria. <laughs> Yun po si Bush. <laughs> Si Bush ay naplakda. Nawala yung tsinelas. <laughs> Lahat na ng kamalasan nangyari. <laughs> Ayan, may dala-dala ako.
Pero wag lang mawala daw ang cellphone. Okay na yun.
Ayan, ito yung dala kong pinya. Yun naman po ang aming Mother Lala. May saging naman.
Aming harvest.
<laughs> Kung ano-ano na hinarvest namin doon.
Sorry, may pang tinola. Manok na lang ang kulang.
<laughs> Sorry, ang bango nito. Itong ninakaw ko sa bahay. <laughs> Langka. Ay, ang ganda. Ay, masyado maliwanag. Hindi kita.